At nagsimula na ngayong araw ang Specialized Training Program ng Department of Health at saka ang World Health Orgnization para sa mga health worker bilang bahagi ng paghahanda ng Pilipinas sa posibleng pagpasok ng Ebola virus. Ito ang balita ni Joan Nano.
Aabot sa mahigit 100 mga health worker mula sa mga pampublikong ospital sa bansa ang lumahok sa unang araw ng Specialized Training Program ng Department of Health at World Health Orgnization na idinaos sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Layunin ng programa na maihanda ang mga medical practitioner at ospital sa bansa sa bantang pagpasok ng Ebola virus. Ang RITM ang isa sa mga ospital na itinalaga ng DOH na mangunguna sa panggagamot sa mga pasyenteng posibleng maapektuhan ng nakamamatay na sakit.
In certain specific areas, additional, more deep dive, more intensive training will be given, particularly around the potential team that might go from RITM to support if it was a hospital that was calling for additional support across the country.
22 DOH Referral Hospital ang sumailalim sa training. Bawat grupo ay binubuo ng 5 miyembro, kabilang na ang 2 doktor, 2 nurse at isang medical technologist. Sa pamamagitan ng training, ituturo sa mga health worker ang mga kaalaman kaugnay ng Ebola virus.
Magbuhat ng pumasok ang isang pasyente, yung unang titingin sa kanya sa triage, sa consultation room, pag na-admit man siya kung sa ward, yung gagawa ng kanyang test, kaya may medtech din tayo sa laboratory. At eventually, kung ma-discharge siya ng maayos, ano dapat ang paghahandang meron sa komunidad, at kung hindi na masuswertehin din, ano din dapat ang paghahanda.
Kabilang sa mga tatalakayin ng tamang paraan ng paggamit at pagdidispose ng mga personal protective equipment o PPE, pagsusuri sa isang taong may sintomas ng Ebola virus, laboratory methods at iba pa. Nakapaloob rin dito ang pre- and post-training examinations base sa international standards ng WHO. Kumpiyansa naman ng Department of Health at World Health Orgnization na malaki ang maitutulong ng specialized training program upang maihanda ang bansa sa bantang pagpasok ng Ebola virus. Para naman kay Lieutenant Colonel Anne-Marie Acot, Medical Corps mula sa AFP Medical Center, napapanahon ng training lalo't papauwi na sa bansa ang mga peacekeepers mula sa Liberia.
We have a contingent from Liberia. They will be coming home. So this is very timely because we will be manning the quarantine team of the Armed Forces of the Philippines.
Tatagal ang training hanggang sa ika-30 ng Oktubre, habang sa susunod na linggo nakatakda namang sumailalim sa pagsasanay ang mga health worker mula sa mga pribadong ospital. Joan Nano, UNTV News Worldwide.